Sino pa nga bang nakakatawang takutin kundi ang mga matatako teens?
Mabigyan ng magandang buhay, mga tulong po ba?
Mapuyat. Got it, go.
Ah, yung mga ash na mahulog.
Grabe! Bakit nahulog?
It's a ghost, Kisses.
It's a ghost.
It's a ghost.
Sa ghost.
It's a ghost. <laughs>
Ang puso ko naalog.
Oh, di nakatulong yung multo.
Oh, wala ka ng ubo. Tignan mo, tumayo ka.
Oo.
Tumayo ka. Tumayo ka.
Suma, pagalingin ka namin.
Oh, nakakatayo na siya.
<laughs> Pagalingin ka namin.
Ah!
Ilakad mo. Sige, ilakad mo.
Kuya,
Sige lang, tiwala lang.
Sige.
tapos na ako.
Oh.
Nakakalakad na siya! Nakakalakad na!
<laughs> Totoo, andito yun.
Di ba?
Naku, Kisses. Ayoko na dyan.
Where was this earlier?
Minsan kasi lalabas ka wag puro tablet, ha?
It was there, but you kicked it.
Sinipa ko?
<laughs>
Hindi kasi Kisses, yung huling gumamit dyan sa upuan na yan nung last season, nabundol. Kaya dyan siya nagka-ano.
Sabon.
Tapos na dito si Kisses.
Kuya, nanang!
<laughs>
Pero totoo na ganun.
Totoo.
I kicked it?
Hindi.
Hindi. Ghost yun.
Hindi, wala nga. Gumalaw nga lang. Nagkikwentuhan tayo.
Hindi.
Oh!
Just kind of fell.
Ah, hindi kasi gumaganyan ako.
Hindi. Diyos ko naman. Kahit
Kisses, your feet were on the ground.
Sige, alugin mo yan. Malayo yun dyan. Ano ba?
Puso.
Paborito niya kasi spot yan.
Uy!
Manalig tayo.
Alam mo kung paano malaman? Makikita mo siya, gumanto ka. Ikaw mismo.
Makikita mo siya dyan.
Ay!
Promise, gaganto ka lang.
Ayoko!
Pipikit ka muna 1, bilang ka 13. Ganun ko.
Tingnan mo si Kuya Nonong, hindi nakakita ng multo.
<laughs> Hindi niya kaya yun.
Hindi.
Sorry. Tayo mamaya.
Promise, try lang natin. Bibilang ka lang 13 seconds. Sige na. Paano natin malalaman? Dali na.
Yung pang 13, saka kang silip.
Oo, dali na, dali. Takpan mo yung mata niya. Go, go, go. Dito ba yung nangyari? Dito, dito, dito ka.
Apo, yan.
Ganito ka, dito.
Dito po. Yan.
1, 2, 13.
Sabay tayo.
Gaganon ka.
Go na. One.
So, takpan mo yung mata niya.
Sabay tayo.
Makikita niya yung mga mangyayari. Bilang kay 13.
1, 2, 3,
Wala naman. Totoo, totoo.
Bibilang ka kasi yuyuko ka.
5, 6, 7, 8.
2, go. Sige, go.
Kay Janet?
Inom ako tubig na mainit para gumaling.
Sabi talaga sa'yo eh.
Ayoko na. Uy! Uy!
Ay! Ano yung nagano?
Kuya!
Ay!
Ayoko na.
Ay! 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 Ay!
Ano?
Kisses! Kisses! Tulungan mo ako! Tulungan mo ako!
Oh my gosh.
May sumisigaw! Nakakatakot!
You're scared.
May sumisigaw!
16 kami magkakapatid.
Tulungan mo ako kung hindi naman masama tulong.
Hello?
Sorry na.
Hello, Kisses.
Nagtatakutan kasi kami.
Kawawa naman yung talent na yan. <laughs>
Nagtatakutan kasi kami.
Ang cute-cute naman ni Kisses.
Saka ginawang sandigan si Nonong.
Alam mo talaga,
Oo.
pag magsama talaga si Nonong at si Nico, sobrang laugh trip. Ako, bentang-benta ako sa kanilang dalawa.
Yes.
Sobra, kita namin.
Nakakaloka.
Pero sa mga takutan na yan, naalala ko tuloy si Marco.
<laughs>
Kasi sa teens siya yung pinakamatatakot eh, no?
Yes, totoo.
Ay, oo nga.
Pero ang cute ni Kisses, no? At sabi mo nga kanina, di ba, habang tumatagal, parang lalong nagbo-bloom si Kisses.
Oo nga, oo nga. Kaya marami ang nagkakagusto talaga tong sa ating...
Kung alam lang ni Kisses na may Joshua Garcia may crush sa kanya dito sa outside world.
Inulit mo talaga, ah.
Inulit ko talaga. <laughs>
At saka siya lang yung nawawa-poise na poise pa rin.
Sa labas, may naghihintay.
Oo.
Di ba yung inulit-ulit?
Pero parang hindi na siya nagbo-blush on.
Hindi na nga.
Or, ay, oo nga, no, nawala na.
Totoo. Hindi na. Hindi na.
Di ba nung unang, ano, nung mga six start, di ba sa
Yes.
Super Kikay.
room lagi, ano, ngayon dead mo na.
Yes.
Oo.
Totoo. Na-accept na niyang face niya na walang blush on. Hindi naman na kailangan.
Tama.
Gandara.
Ganda-ganda. Ba't baka kasi dati natatakot siya na makita siya na ganun lang.
Gandara.
Oh, pero speaking of takot, dahil nga sa takutan na yan, may nag-aswangan din na ibang <laughs> housemate.
Ha?
Oo, tingnan natin ha, kung ano or kung sino ang mas nag-provide ng takot ghouls. <laughs> Galing ha. Si Sadako Maymay o Jenry Kayako dito sa The Grudge Match nila sa The Ring ng Katatakutan.
Taray ah.
Ah, otap sa otap.
Sadako.
Sadako versus Kanako.
I'm Korean Sadako.
I'm Japanese.
No, you're Filipina.
Japanese.
You're Stringy.
Kunwari!
You're Stringy.
Ito.
Grabe, scary ka.
Ano ba? Inan mo ah.
Oh my God! Horror! Grabe ka! Galing mo! Galing! Parang Hollywood na.
Akala mo na.
Oo. Hollywood movie star na. Sadako. Sadako 3. Oh.
Pwedeng pwede.
Kumaka-arte. Sabi ko,
Kaya magaling siya talaga bilang zombie eh, si Maymay. Ano to? Alin to?
Hindi ko kaya talaga makita yung mga ganyan.
Ito yung Sadako.
kaya ko.
Ah, kaya
Kaya ko.
Kaya ko.